Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang napakagandang araw po sa ating lahat. Napakagandang balita po nito. Rice for All sisimulang ipamahagi ngayong araw, January seventeen, twenty twenty-four. Saan nga ba ito? Ating alamin. Ang balitang ito ay nakalap sa Facebook page ng Navoteño Ako. Napakaswerte naman ng mga taga Navotas dahil ipapamahagi sa kanila ang tig limang kilo ng bigas sisimulan ngayong araw, January seventeen. Andito po ang mga schedule per barangay para sa kanilang pagtanggap ng bigas. Ayon sa Facebook page ng Navotas, iikot po ang mga kawani ng ating pamahalaang lungsod sa lahat ng mga barangay para mamahagi ng tig limang kilong bigas sa mga sambahayang Navoteño. Abangan po sila sa schedule na nakalaan para sa inyong barangay dahil po ito sa pagdiriwang ng one hundred eighteen years ng Navotas at sa pagdiriwang ng kanilang Pangisdaan Festival twenty twenty-four.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!